Andito kami sa kwan ngayon, andito kami sa labas ng Philippine Embassy. Ayun o, Philippine Embassy. Nandito pala. Buti na, kaya pala pawis na pawis kayo, Nasim. Nasim?
Maasim.
Number 20, Nasim Road dito sa Singapore. Ayan. Bukas yung embassy. May mga bumoboto pa doon sa loob dahil pangatlong araw ngayon ng overseas absentee voting eh, di ba? And dito, mga nakaboto na ho ba kayo?
Ako.
Ah, nakaboto na to. Ah, talaga. O, eh, sino binoto nyo? Ito, unahin natin to.
Alam niyo na sino.
Sino ba yung ganon?
Kulay pula.
<laughs>
BBM Sara po, lagi.
Taga saan po kayo, ateng?
Pangasinan.
Nako, masantos siya kabusan na edyo kayo amin. Apo. Oh. Tapos kayo taga sino binoto nyo?
Taga San Juan po, Ilocos Sur. Ah, BBM Sara po ako.
Ah,
Ngayon lang po ako boboto.
ganon?
Oo, kaya nga ako bumoto kasi Bongbong Sara po kasi yung gusto ko.
Oh, eh buti kan ano tumakas na kayo sa trabaho nyo.
Hindi po.
Ah, nagpaalam.
Wala, nagpaalam naman.
Ah, yun ang maganda.
Pero mga amo ko po, wala.
Nagpaalam sa mga bossing. Oh,
Pero yung mga amo ko po, wala.
So first time mong bumoto dito, ateng.
Opo.
Ah, ano pangalan niya?
Lydia po.
Lydia. Lydia Valeroso.
Valoroso.
Ah, tama, mga Ilocano, mga Valeroso.
Mga Ilocano po.
Oo, marami din yan sa Cagayan.
Oo, sa Cagayan po.
Kayo po, bumoto ba kayo?
Opo.
Taga, sino binoto niya?
BBM Sara po.
BBM Sara din?
Yes.
Oo. Oo.
Panalo na po yun.
Taga saan po kayo sa Pilipinas?
Landslide. Ah, Cavite po, pero tubong Masbate po.
Ah, Bicolana. Oh, Bicolana.
Bicol, Waray.
Oo, Bicol Waray.
Opo, Masbate.
Ah. Ate, kayo po, bumoto rin kayo?
Mag-ina po kami.
Ah, siya nanay niyo.
Kaya ako ang nanay.
<laughs> Ganun na. <laughs> Kala ko nanay niyo. Dali lang po ate niya. At tatanungin natin itong mga to. Ano pangalan niya ate? May. Dito pala kayo pareho nagtatrabaho.
Siya po yung nurse. Ako po ay sa bahay.
Ah, nurse. Kayo ay sa bahay.
Sa bahay.
Ah, gano'n. Saan kayo nag-nurse? Hospital.
Sa ano din na po, Orense.
Ah, opo, ayos. Matagal na kayo dito.
Opo, 9 years.
Ano pangalan niya? May. O, timo. Happy birthday, ah. Advance. Ano?
<laughs> Coming
Malamang. <laughs> Malamang pagka may pangalan. Kayo po, Pangasinan din. Mag-asawa po kayo. Halata nga eh. Parang pag nagtititigan kayo, parang in love na in love pa rin kayo sa isa't isa eh. Sino po binoto niyo?
Talaga naman
BBM. BBM. Oh, matindi. Ayan, no. Ano po pangalan niya? Ano pa? Deo. Tapos, si Deo, saka si Joyce. Ayan. Kayo po, sino, bumoto na rin kayo?
BM kami.
BBM din.
BBM from Cagayan Valley.
Magnanay kayo.
From Tarlac.
Akala ko magnanay. Puro.
Sino ang nanay sa amin?
<laughs> Magnanay. Okay. Ito, naka-blue. Ito, naka-blue. Taga, sino po binoto nyo?
Hindi halata sa kulay.
Hindi, sino nga?
BBM.
Eh, BBM din to. BBM din to. Taga saan po kayo?
Rizal po.
Ah, bihira. Eh, baka masagasaan tayo dyan. Ha? Ayan. Ito, mga to. BBM din kayo. Wala pa ako. Kayo, mag-Leni na kayo. Para merong iba naman. Hindi, BBM din kayo.
Basta BBM.
Ang bihira. Ito, naka-pink, naka-pink. Sino po binoto nyo? Sino po?
Pa-vlog, pa-vlog, pa-vlog.
Hindi, sino binoto nyo?
Secret.
Ay, sino? Ay, secret.
Alam na this. Alam na this pag secret. Alam na this.
Eh,
Para nga akong Nakapalo kami sa iyo.
sige po, sige po.
Ay, ano? Ito po mga guys.
Ba't ba, paano nyo nakikita ako hindi ko makita? Labo.
Sino daw ang mga
Oh, sige, maganda po yung ginagawa nyo na yan. Ha? Ah. Ayun. Oy, thank you sa inyo, ha. Maraming salamat sa inyo. Maglalakad-lakad lang kami ng misis ko.
Ito.
Ah. Ito, dito tayo sa embassy. Ito yung misis ko, hinawakan pa ako para maliligawan ako ng iba dito. Ah.
Yan. Oh, mo na mag-selfie tayo.
Embassy. Ay, ingat po, ingat kayo. Mga Pilipino. Oh. Ayan. Dito kami sa embassy, oh. Uy, napakarami pala nanonood.
Yan. Okay, magta-taxi ba tayo maglalakad?
Eh, maglakad-lakad na tayo habang wala pa tayong pera. Dadalawang dolyar na lang yung pera ko. $2 na lang.
Hindi ko alam kung saan yung
Bumoto na ba kayo, ateng? Ah, okay. Hindi ko na tatanungin kasi staff yata kayo ng ano. Uy! Ay, teka muna, papakita ko muna. Hula ko kung sino binoto nyo. Grabe! Grabe! Ah, tinan nyo, oh, nagpakulay ng kuko. Oh, alam ko na kung sino binoto nyo.
Sino?
Sino? Sino binoto nyo?
Alam na, alam niyo na yun. Okay.
Ay, ito pala.
Thank you po.
Ito yung kinukwento ko sa inyo dito sa Singapore. Pwede na ngayon na walang face mask pag outdoor. Oh. Ito, tulad nito. <laughs> Grabe, misis ko yun, ha?
Okay lang po. Kapapanood ko lang kanina ng mga vlog ni Sir, nakita ko ngayon.
Grabe din makalingkis na.
Thank you.
Ipinaglihi yata kay Suma to.
Thank you po. Thank you po sa 400 stars.
Taga saan po kayo, ateng? Taga saan kayo? Ito, taga Pangasinan.
Hello, hi ka sa kanila.
Ito yung nagkulay ng kuko.
Hi!
Yung babae na yan yung nagkulay na. Ano pangalan nyo?
Jonah po.
Jonah.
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 Jonah Tubera.
Jonah Tubera. Ah, magkamag-anak tayo. Taberna ako eh. Hindi, ito, <laughs> Tubera. Ayun. Uy, ang dami pala nanonood sa atin. Bira.
30,000. Hello po.
13,000 pala yung nanonood sa atin na live. Grabe naman tong, ang lakas talaga nito si Jonah Tubera eh. Hello.
Oh.
Ay, teka, parang kilala ko kayo.
No, palagi kaming nanonood sa mga videos ni Papunta pa lang.
Ay, bumoto na ba kayo? Papunta, sino ba iboboto nyo?
BBM, of course!
Ay, grabe oh.
BBM.
Kumusta po? Ayos. Anong trabaho nyo rito?
Sa sales po.
Sa sales kayo? Kayo ang bumibili. Ah, Kuyang, bumoto na ba kayo?
<laughs>
Ah, boboto. Sino yung boboto nyo?
Papunta pa. <laughs>
Ano, Lenlen? Lenlen ka? <laughs> Ah, Lenlen. Kasi na Lenlen. <laughs> Ah, ba kayo po, sino?
BBM po.
BBM, solid.
BBM din. Taga saan po kayo?
Mindanao po ako.
Mindanao, oh, kayo.
Pangasinan po.
Pangasinan. Kayo po.
Bohol.
Bohol.
Nueva Ecija.
Buong, ay, kaya pala gwapo eh. Taga Nueva Ecija eh.
<laughs>
Ay, naka-live tayo. Batiin niyo yung mga... Ilan nanonood sa atin, mami?
12,800.
Wow!
12,800 na nanonood sa atin. Oh. Ayan, yung mga taga...
Oh, sa picture po.
Ay, thank you. Ay, sir. Bumoto ba kayo?
Oh, tapos na.
Sino binoto nyo? Huwag kami...
Alam na, Mindanao eh. Mindanao eh.
Oh, sino? Sino?
BBM.
Naka-live tayo.
Oh, BBM po to.
Oh. Oh. Eh, kayo, bumoto na kayo?
Pareho.
Ah.
Pareho. Black. Ako, wala akong absent.
Ay, wala rin yung absent.
Sir, mula si
Wala. Sir,
Wala siyang absent sa voting.
Wala siyang absent sa voting.
Oh.
Ayun.
Sino po binoto nyo?
Oh, si ano, BBM.
BBM din. Ang hindi, oh. Taga saan po kayo?
Ano ba? Taga Cebu.
Cebu.
Oh. Inaway ako ng mga kabila for 4 months. Eh, gaganti ako.
Sa pagboto.
Oh, inaway ako. Puro lang copy-paste ng copy-paste. Puro na lang sira ng sira. Eh, siya namang abogado. Eh. Siya namang may alam. Hindi wala ginawa.
Tingnan niyo naman si Kabayan, no? Bumoto. Hindi, walang absent sa pagboto. Mabuhay ka, Kabayan.
Hindi. Kung sila nag-apply ng trabaho, kailangan. Parang nag-apply ng trabaho ngayon.
Kayo ang nasunod ngayon.
Akong may masunod.
Yes, sir.
Ayun. So,
Ingat kayo. Maraming salamat.
sige.
Ingat po, ingat po. Thank you. Ayos, so, kababayan natin, mga higala, mga igsoon.
Nakita ko kanina nag-live, pumunta ako dito. Picture nga ako, please. Nakita ko kanina naka-live na kayo, pumunta ako dito.
Uy, maraming salamat sa mga nanonood sa atin, ha. Ang dami. Ito, ito, ito.
Yan!
May umabol. Baka mabangga tayo.
Yan! Hahabol talaga ako kasi pagkakataon ko na ito. Ay! Lagay kita sa YouTube ah!
Nako, opo.
Pagkaayabang ko ito.
<laughs> Hello, Manang.
Oh. Oh.
Eh, kayo ba'y Ilocana din?
Ay, hindi. Eh, ginagaya ko lang yung...
Ano kaya?
Ay, si Sir, naka-live.
Oh,
Ay, Daddy, you see?
Hey, Daddy. You see me, Daddy?
Oh! Ayun! Surprise, ha?
Your baby. I'm your baby. Daddy.
Na!
<laughs>
Ay, Pilipinas, sa Singapore ito.
Singapore ba?
Ano dito siya sa Singapore? O siya.
Ayun, oh. Ito.
Ang init-init.
Ang init. Hala.
Oo nga, init. Ay, ala, Diyos ko, Diyos ko naman. Ay!
Oh, grabe.
Ano ito? Gusto mo ba? Ay, ano ba?
Kung alam ko naman ang init niya, hindi ako nagla-long sleeves.
Gusto mo payong?
Pakainit. Hindi, okay lang.
Ano lang ba?
<laughs> Hindi na.
Oh, hello!
Hola, hola.
Kababayan. Ayan.
So, taga ako kayo, taga saan kayo sa Pilipinas uli?
Ay, Bisaya man sa Siquijor.
Bisaya. Saan po kayo sa Bisaya? Siquijor.
Yeah, pasyal ka doon.
Yung ba Siquijor, eh, sa Siquijor eh, may manananggal ba dyan?
Eh, isa ako doon.
Ay, isa ka ba doon?
Ako yung original.
Woo! May manananggal pala dito.
Kumain ka na.
Apo.
Kumain ka na?
Eh, medyo kanina pa. Gutom na nga ako eh.
O, kain tayo.
Aba, may nagyayang kumain dito ah.
Wag yung ano, wag yung sipin.
Woo!
Si ate, bibigyan tayo pamasahe.
Wow. Ito, magbibigay. Ito, may galante dito, may galante oh.
Pagbarya,
Namimigay ng pamasahe oh.
Pero hindi siya galante eh. Mahirap yung barya siya.
Ah.
Ano namin pang magkano?
Ayan, ay, hindi, abot mo. Ate, abot mo nga, abot mo nga.
340 siguro. Ito, te, idagdag mo to.
Ayan, nagkakaabutan ha, nagkakaabutan dito ah.
Hindi, para ayan, tama na yun.
Nagkakaabutan po, mga kaibigan, no.
Pamasahe. Thank you so much.
Ah.
Hindi, malapit sobra na yung $2, $2.
Ah. Ah.
Hindi kayo mahirapan maghanap.
Ito, may nagbibigay din dito.
Wala! Pamasahe.
Oh, ayan oh. Ay, may binibigay ni ate.
10.
Ang bihira.
Pwede na tayo mag-grab. Hindi na kayo magdadamag na.
Ang bihira. Oy, maraming salamat po sa kabaitan niyo, ha.
Thank you, thank you po.
Alam na alam niyo kung sino gipit dito.
Kailangan may maghanap pa, magpulpul pa.
Ah.
Para ang hanapin, marami ako. Pero pag ano, hindi ko na. O, di ba? Lang. Actually, ilang bus stop lang eh. Pangatlong bus stop.
Basta titigil lang po yung bus dito kasi sasakay lang po kami.
Ito, okay. Galing ka dito, di ba? Lampas kayo sa dalawang bus stop. Paglampas ng dalawang bus stop, mag-press na kayo. Malaki plaza na yun. Mismo sa ano. Mag-press sa plaza.
Oh, hindi na.
Ay,
Huwag ka mag-alala.
hindi pa magsabi ng para.
Sasamahan na.
Meron naman yung press, madam, na ano. O sige, hatid ko kayo doon para hindi kayo maligaw.
Ako
Baka lalampas
Uy,
nakakahiya kay ate.
kayo.
grabe.
Hindi ako lang.
Baka bagsak-bagsak ito. Ililibre pa ako ng kape dito.
Hindi kasi, alam mo, pag lalampas kayo, ay paano kayo babalik?
Ah, oh, tama, tama.
Oh, di ba? Kawawa no, iikot na naman kayo, maglalakad kayo.
Ayun pa. Oh. Eh, sayang naman ibinigay mo dito.
Ay,
Eh, nagkabigayan na dito. Nagkaabutan ng ito si ate nagbigay ng 10, ng 10, 10. Oh.
wala ka.
Oh, alam niya, alam niya. Ito si Jonah, kalalakad, umitim niya eh.
Dati mo pa ako fighter.
Oh, ay, sabi ko sa inyo.
Alam mo, tiniis namin yung init para makasama ka namin.
Oy, salamat.
Oo, oh, di ba?
Oh,
May tayo sa bus, tingin namin kasi wala na kayo payo.
oh. Ay, ito, nagkukuhanan kami dito. Kanya-kanya. Oh, sige, oh, kuhanan tayo. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, yung mga may baka may mga pautang kayo dito. Ah, ito, sisingilin nyo. Eh, baka, ito po. Ito. Ay, teka.
Thank you po. God bless.
Thank you. Ito, sasakay na kami dito. Thank you, thank you. Thank you. Pwede, sige.
Ang init.
Ayun. Oy, maraming salamat sa mga nagpadala ng stars, ano.
Dito tayo mainit.
Sa mga kahit na tumatakbo. Oh, hello. Hello. Ah, ang bihira. Parang matagal na tayo hindi nagkita.
Idol na idol ka po namin. Ayan o.